Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Isang magandang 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 tanghali sa inyo mga kaagapay. Ikaw pa rin ay nakatutok dito lang yan sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud member ng K B P o ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, ikaw pa rin ay nakatutok sa palatuntunang Patok. Ako po ang inyong kasama sa tanghaling ito. Ako si Brian De La Cruz. Kaagapay, bida na naman po ang ating mga kaagapay na negosyante. Dito lang po yan sa programang Patok na kung saan ating kinikilala kung paano ba sila nagsimula, dumaan sa tagumpay at kung ano-ano ang kanilang mga naranasan na pagsubok at binigyan ng Panginoon ng pagkakataon upang bumangon. Kaya naman kaagapay, exciting po ang ating talakayan sa tanghaling ito dahil isang kababayan na naman natin ang ating matutunghayan kung paano ba ginawa ng Panginoon ang lahat sa kanila upang maging posible ang kanilang pangarap na negosyo. Ito po ang Yuri's Japanese Food na kung saan matatagpuan ito sa Tunasan, Muntinlupa City. Kaya naman kaagapay, pakinggan na natin ang istorya ni Ate V.
Magandang hapon mga kaagapay. Ako nga pala si V. Escanyan from Tunasan, Muntinlupa, ang co-owner ng Yuri's Japanese Cuisine. And at the same time, ako rin ay isang freelance writer and virtual assistant. Isang pribilehiyo na makasama kayo ngayong hapon sa programang ito.
Ayan mga kaagapay, no, kasama po natin na hindi po nalalayo sa aking puso dahil siya po ay aming worship leader sa aming lokal na simbahan po sa Victory San Pedro, walang iba kundi si Ate V. Pero Ate V, bago tayo magsimula sa ating kwentuhan, batiin mo na ang iyong mga mahal sa buhay.
Sige, binabati ko yung aking family, of course, ang aking butihing asawa, si Maka Escanyan, at ang aking four na chikiting, si Yuri, si Lebron, si Elijah, at si Emiel. At lahat ng ating spiritual family sa Victory San Pedro at Every Nation Campus San Pedro.
Ayan, maraming maraming salamat Ate V at naisingit mo ko sa inyong masikip na schedule dahil alam ko naman madami ka ng responsibilidad pero alam kong hindi dito natatapos yung ginagawa ng ating Panginoon dahil sa, um, larangan ng pagnenegosyo, sa larangan ng industriya ng pagiging isang negosyante Ay talaga namang namamayagpag at isa po mga kaagapay kilala sa Muntinlupa ang kanilang business na isang Japanese cuisine. Pero Ate V, bago tayo dumako sa kwentuhan ng iyong pagnenegosyo, pwede ko bang malaman, Ate V, kung paano ka nagsimula at paano ka nagkaroon ng malaking interes na magkaroon ng isang negosyo?
Um, nagsimula ito, ironically, during pandemic. Kasi ah, ang asawa ko talaga yung, siya talaga yung chef. So that time, nagtatrabaho siya sa isang Japanese restaurant. However, pandemic nga, so nabawasan yung oras nila sa trabaho. And syempre, para din makatulong sa gastusin sa bahay, naisip namin na why not gumawa rin siya sa bahay ng mga sarili niyang recipe. So, siya rin talaga yung nag-formulate nitong mga recipe na to gamit yung kung ano na yung knowledge niya. So, nagsimula lang kami online and nagsimula lang kami na yung mga kaibigan lang yung sumusuporta. Tapos, by the grace of God, talagang nagustuhan nila yung lasa ng mga ginagawa na, ni, ni Mac, ng aking asawa. And hanggang sa after siguro one year of online business, talagang binigyan kami ni Lord ng opportunity na makapag-open ng sarili naming maliit na restaurant dito sa Tunasan. So, ilang taon na kami? Three years na. Three years na. At lahat yun talaga grace ni Lord, lahat yun. Mula sa puhunan, sa customers, sa pag-sustain niya ng kalakasan namin. Kasi kami-kami lang, wala pa rin kami empleyado. So, lahat yun talaga. Wala kaming, ano, wala kaming aakuin na amin. Lahat yun talagang grace ni Lord.
Mm, alam niyo ba mga kaagapay ang paborito ko? Yan, may paborito na agad ako. Natikman ko po yung baked sushi dito. Talaga namang ang sarap ng aking, uh, sabihin na natin yung aming pong kinain ng Noche Buena po noong nakaraang taon. Alam ni Ate V na oh, umorder ako, nasabi ko, Ate V, kailangan kong matikman itong masarap na baked sushi mo dahil talaga nagki-crave ako dati. Pero syempre Ate V, um, sabi mo nga nagsimula ito sa iyong asawa na si Kuya Mac, na kung saan siya talaga yung sabihin natin na talagang um, nag-overseas ito dahil isa siyang chef and at the same time nakikita mo lahat ng mga bagay na dapat niyang malaman. Ikaw, Ate V, paano mo namang unti-unting inaral yung inyong pagnenegosyo? Siyempre ikaw, sabi mo nga, isa kang uh, freelance writer and at the same time, isa ka rin virtual assistant. Paano mo napagsabay-sabay yung, pag, yung responsibilidad mo bilang isang mommy, bilang um, isang asawa at isang business owner at the same time?
Oo. Alam mo, kapag talagang tinitingnan ko siya looking back, parang si Lord yung nag-ayos ng oras para maka, makatulong ako. Yung oras ko, hindi siya maging conflict dun sa trabaho ko. So, ang nangyayari, halimbawa, hindi pa naman kasi ganun ka kalakas yung parang yung pasok ng mga customers. So, meron akong time na tala- grace din talaga ulit ni Lord na hindi ganun ka, ka, ito, kabigat yung work ko as a freelance uh, virtual assistant. So, pag may mga, pag merong orders and customers, ako yung nagte-take ng orders nila. Um, kumbaga ako yung nasa customer service side. Ako yung nagte-take ng orders, ako yung tumutulong mag-prepare ng mga condiments, and kapag may nagda-dine in, kami-kami ng mga anak ko yung nagsiserve sa mga ano. So, wala namang conflict. Talagang ano, <laughs> talagang lahat, lahat siya, siguro ma- maririnig ng mga tao bakit laging si Lord yung inano. Kasi hindi talaga namin, sa lahat ng nangyayari, hindi talaga rin namin ini-expect kung paano nagpo-flow yung mga bagay. Pero sabi nga kasi sa Bible, di ba, seek first the kingdom of God and everything else will follow. So yun talaga, hindi pwedeng hindi, hindi namin uunahin si Lord. And everything, mula sa oras, mula sa provi- hanggang sa provision, hanggang sa pag-flow, lahat yun. Talagang by the grace of God talaga.
Mm-hmm. Alam nyo, Ate V, no, isa sa hinahangaan ko talaga sa inyo is hindi nyo talaga, uh, sinasarili na hindi ginawa namin to, bre, kasi ga-, hindi eh, pero iba talaga kapag pinamunuan ng Panginoon yung ating pagnenegosyo dahil ultimo oras, ultimo yung availability natin, siya yung nagbibigay. And at the same time, yung binigay niya na kakayahan sa inyo is in-entrust niyo talaga sa Panginoon at siya talagang hayaang magpaikot ito. Siyempre, Ate V, alam naman po natin sa ating mga kababayan na pag sinabing negosyante, kailangan tapos ka ng ganito, tapos ka ng ganitong diploma, meron kang pinag-aralan sa ganito. Tingin niyo ba, Ate V, sa pagkakaroon ba ng isang negosyo o sa pagkakaroon ba na, pag-, na patatakbuhin natin na isang restaurant, kailangan ba ikaw ay formal na nakapag-aral o nakapagtapos ng isang degree o diploma? Pwede niyo bang sabihin sa ating mga kaagapay, Ate V, kung ano ang naging sekreto mo dito?
Um, isang magandang testimony ng asawa ko is hindi siya graduate. Um, high school graduate lang siya. Hindi, kaya, pero hindi natin ilalang yun kasi yun yung nag-push sa kanya na hindi ito magiging hadlang sa akin para magtagumpay ako sa buhay. Kumbaga, Sabi niya, yung edukasyon niya sa school, formal schooling, doon man nagtapos. Yung edukasyon niya naman sa tunay na buhay, hindi doon magtatapos. So, nagsimula talaga siya as a dishwasher, as a kitchen staff, as a um, busboy. So, kumbaga, lahat, sobrang pinipare, prepare siya ni Lord bago siya in-appoint ni Lord sa position niya ngayon as a chef and owner of the restaurant. So, kumbaga, alam niya lahat ng galawan sa kusina. Mula sa paghuhugas ng plato, mula sa paglilinis, mula sa pagkat ng mga ingredients. Alam niya. Kaya, alam mo yun, hindi siya basta nagnegosyo na, ay, gusto ko magnegosyo ng ganito. Kumbaga, yung passion niya talaga, yung passion niya, yun din yung ginamit ni Lord talaga na, ay, ia-appoint kita kasi nakita kong gusto mo pang matuto. Gusto mo pang matuto at gusto mong ipasa yung natutunan mo sa iba. At gusto mo i-glorify ako dahil dun sa mga natutunan mo. So, yun. So, hindi hadlang na hindi ka nakapagtapos. O halimbawa, nakapagtapos ka pero hindi yun yung passion mo. Um, ang yun ang magiging tip ko sa mga gustong magnegosyo at mag-pursue ng passion nila. Mag-aral kayo kasi siya inaral niya talaga eh. Nag, um, nung nasa Japanese uh, restaurant siya, talagang inaral niya kung paano, paano gawin to ng maayos. He never siyang nag-take ng shortcut na ay sige padaliin natin ng ganito para maging ganito yung lasa. Hindi. Kung ano yung timing, kung ano yung tamang pagluto, talagang sinatsaga niya yun. Kaya yun din na don't take shortcuts. Tiyagain nyo kung gusto nyo talagang magtagumpay. Trust the process. Ayun.
Mm-hmm. Alam mo, Ate V, ano, naiiyak ako sa sinishare mo kasi ano, <laughs> parang yung host yung naiyak na parang baliktad. <laughs> Pero ano, Ate V, no, parang natatouch ako dun sa sinabi mo na sobrang ipinagmamalaki mo yung asawa mo.
Kailangan
Sinabi mo nga na parang nanggaling siya sa ganitong posisyon, pero ikaw, Ate V, buong puso mong ipinagmamalaki na eto siya, pero hindi ibig sabihin na dito lang nahinto yung mga bagay na alam niya. And gusto ko, Ate V, yung sinabi mo, i-quote lang po natin mga kaagapay na don't take shortcuts. Kasi alam naman natin minsan yung mga early success din talaga.
Mm.
Minsan di ba questionin, tama ba yung ginagawa mo? Pero sa inyo, Ate V, talagang pinatunayan ng inyong asawa na si Kuya Mac nga, no, na talagang pag dumaan ka talaga sa proseso, pag dumaan ka talaga sa sabihin natin ng pagsubok ng buhay, matututunan mong pahalagahan yung narating mo, matututunan mong pahalagahan yung mga bagay na dating wala ka ngayon ay meron ka. So Ate V, masasabi ko bang sobrang hands-on si Kuya Mac sa pagnenegosyo nyo? Mm-hmm.
Oo, sobra. Kaya nga ako parang, kumbaga, Ako mismo na nakapag-college, a- ako yung sumusunod sa kanya kasi wala akong alam eh. <laughs> Sa totoo lang, wala akong alam. Kumbaga, customer, customer service lang yung alam ko. Pero yung pagpapatakbo talaga, kitchen, sa lahat, talagang sobrang nabibilib ako sa kanya. Sabi ko nga, kung ako lang, talagang susukuan ko to. <laughs> Kasi mahirap, mahirap siya. Lalo na pag may hindi magandang feedback from the customers. Na syempre, hindi, iba-iba yung panlasa ng customer. Ako, customer service-wise, kaya ko siyang i-pacify. Pero at parang masakit pa rin kasi di ba pag halimbawa hindi nagustuhan yung lasa. Pero siya, sanay siya. Kumbaga, hayaan mo lang, parang hayaan mo lang na mag- maging ganun yung feedback. Parang alam mo yun, parang napaka-level-headed niya sa mga bagay-bagay kasi alam niya na. Yun nga yung parang kailangan alam mo yung pinapasok mo. Hindi ka lang basta nagnegosyo at pumasok dyan dahil may pera ka or dahil may puhunan ka. Kundi alam mo talaga, inaral mo. So yun.
Ultimo yung negatibong parte, ate. Ate, kanina mo pa sinasabi na ikaw ay part doon sa customer service. Ibig sabihin ba, ate, ang isa sa mga pinakamalaking ambag mo dito sa inyong negosyo ay mga social media? Paano ka naman, ate, pagdating sa social media?
Hmm.
Paano mo naman nasisigurodo ay nasisigurado na maayos at talaga namang nakikita ng mga tao ang iyong mga social media post?
Ayun. Um, hi- hindi kami usually araw-araw nagpo-post kasi syempre parang baka maumay naman yung mga, <laughs> mga followers. Pero, ah minsan nagpo-post kami, halimbawa may mga talagang may mga group of friends na kumakain dito. And minsan yung inaayon din namin sa season, halimbawa, lalo na pag rainy season, masarap mag-ramen. Kaya pag Friday, ang sarap mag-relax, tapos meron kang sushi na ano, di ba, parang sinasnack mo, ganon. So, regularly kami nagpo-post and then, ayun, um, ha, pag meron namang mga nagme-message at gustong mag-order directly sa amin, ayun, ah, madali naman kaming nagsumasagot doon sa page. So, yung iba kasi ayaw nila sa Grab eh. So, pag gusto nila directly mag-order sa amin, yun, may, meron naman. It's either yung asawa ko or ako yung sasagot. And ma-accommodate naman sila.
Hmm, ibig sabihin pati rin talaga online, ate. Eh, yung napakalaki talaga ng ano ng ginawa sa atin ng social media. Lahat ng mga bagay pwede nating maabot. Lahat ng mga bagay pwede nating makita yung mga impormasyon. Yan lang. Katulad na nga lang po mga kaagapay, nakasama natin si Ate V na kung saan siya ang pinakaparte ng kanilang social media team.
Oo.
So, Ate, nabanggit mo kanina nga, sabi niyo di ba parang nito lamang nagsimula or three years nagsimula lamang ang inyo pong pagnenegosyo na Japanese cuisine po. Siyempre, Ate V, dumaan ang pandemya, dumaan ang samot-saring pagsubok sa atin, madaming mga nagsara. Ultimo yung mga entertainment industry, pati yung mga ilang fast food restaurant natin, talagang masasabi natin na bumaba.
Ah.
Kayo, Ate V, habang dumadaan yung pandemya sa atin, ang unang bugso ng pandemya taong two thousand twenty, paano kayo, ate, unti-unti naman nagtatayo ng negosyo at ano yung pagsubok na inyong, um, naharap at paano kayo nakakabangon unti-unti?
Ah, siguro pinaka-challenging yung mag-start talaga. Kasi syempre, wala pa nakakaalam, di, wala pa nakaka-, di pa naman nila alam kung ano yung lasa nung tinitinda namin. So, yung pinaka-challenging. Tas, pumapasok pa nun si Mac sa work. So, kailangan namin, halimbawa may mag-order, wala siya. So, kailangan namin i-pending yun na kung pwede bukas na lang. And usually magka-cancel talaga yung mga, ano, yung mga <laughs> customer. So, yun yung ta-, pinaka-challenge namin. Until nag-decide na talagang si Lord din yung nagbukas ng, biglang nagkaroon kami ng provision na enough for us to open a restaurant. So, doon na nga nag-decide si Mac na mag-resign na sa work niya and mag-focus na dito. Pero hindi rin naging madali yun kasi syempre, hindi rin namin alam eh, pa, kumbaga unknown territory itong papasukin namin. Tapos mal-, lilipat pa kami ng lugar. So, yun yung pinaka-challenging siguro, yung pagsisimula. Pero from there, unti-unti na rin lumalago. Kaya ang laki rin ng ano namin, ng appreciation namin sa church community. Grabe ang suporta ng church community talaga. Nakakatuwa sila Pastor King, sila Pastor Chico, Ate Phoebe, kayo, diba yung mga nasa music team, parang ano, na-appreciate namin lahat ng mga gandang feedback nyo. And yun nga, um, hindi sa lahat ng oras, yun din, bilang negosyo to, hindi sa lahat ng oras may customers, hindi sa lahat ng oras malakas. Usually, yung pinakamalakas talaga namin is during holiday season ng from yung mga ber months talaga. Pero etong mga summer, yan, medyo mahina. And challenging yun, pero yun nga, hindi kami pwedeng sumuko kasi naniniwala kami na itong negosyo na to is a mission field na binigay sa amin ni Lord. Si Lord lahat ng nag-, nagbigay ng lahat ng to, pati Basta lahat, alam namin na siya yun, na ultimo pagre-renovate nito, siya yung parang siya yung nagbibigay lagi ng direction. So alam mo yun, tila, kung kami lang talaga sa sarili namin, iaasa namin, madaling sumuko. Pero kasi kailangan ibabad siya sa prayer at yun nga, tiyaga na salamat talaga sa social media din na makakapag, nakakapag ano kami, nakaka, doon kami nakakahugot ng mga customers kapag walang nagda-dine in. So yun, it's a mix of faith and hard work. Yun.
Mm-hmm. Talagang ano no mga kaagapay, ramdam natin kung paano magkwento si Ate V na kung saan hindi talaga magiging matagumpay ang isang negosyo o ang isang bagay pag wala yung Panginoon. Talagang dapat talaga isubmit muna natin yung heart natin sa Kanya. Ano ba yung intention nito? Ano ba yung gusto mo mangyari? At, at yung pinakamahalaga, sino ba yung dapat natin, um, konsultahin pag sa, sa ganitong uri ng, ng problema? Siyempre, ang Panginoon. Nakakatuwa naman, Ate V, kasi ilan nga sa mga nabanggit mo dito ay pawang puro sa pamilya mo. Sabi mo nga, kasama mo yung apat mong anak, kayo minsan nagluluto, kayo minsan yung nagpe-prepare na kung saan na, nagiging family business talaga siya ng onti-onti. And at the same time, nakikita nyo ate yung provision no, dito na talagang itayo na to dahil ito yung sabi ng Panginoon. Siyempre ate, saan ba nagmula o saan ba hinaango yung pangalan ng inyong negosyo?
Kasi sabi nga namin eh, parang si Lord talaga, ano siya, no? Very, he goes before us, forward thinking. Kasi ang pangalan ng, ang talagang name ng panganay namin, yung only girl namin is January. Pero for some reason, um, dahil mahilig nga kami ng, ni Max sa anime, gusto niyang maging, um, ano ito, maging nickname niya is Yuri. So sabi namin, dahil nga, sorry, dahil nga siya lang naman yung nag-iisang um, anak namin na may parang Japanese name. So why not sa kanya na lang i- ipangalan? So yun, parang, tas parang ang catchy rin naman, Yuri's Japanese Cuisine. So ayun, kaya ayun, hindi na kami lumayo. Sa kanya na lang Oo, oo.
Si Hui Girl ba ito? Si, si Hui Girl pala ang dahilan.
Ay, oo.
<laughs> Mm, mm, mm.
Siya nga, siyang tunay.
Yung siyempre ate, ah, maaari mo bang ibida kung ilan, kung an, kung ano-ano yung pwede naming matikman diyan sa iyong negosyo na pwede mong sabihin kung magkano, affordable ba to, kayang-kaya ba ng mga estudyante at all? Mm-hmm.
Um, sige. Sabihin natin na affordable na siya for a Japanese food. Uh, if you compare it to sa mga Japanese restaurant na nasa malls, yung mga kilala, eh, pag kinumpare mo yung price nito is affordable na siya. Yon. So, um, our, ra- meron kaming mga ramen. Ang ramen namin is nagsa-start from two hundred fifty uh, up. And then meron din kaming mga sushi roll uh, na nagsa-start from one hundred seventy pataas. Pero, ano, kung mahina ka sa kanin, enough na sa'yo yung ano, yung isang roll. As in, talagang ano na siya, nadadamihan sila, nadadamihan sila dun sa isang isang set ng sushi roll. It's eight slices. So, it's one hundred seventy pataas. We also have mga rice dishes na from one hundred fifty pataas. So, marami din siya. Marami din yung serving. So, sa ramen namin, ang best seller namin is tonkotsu and shoyu ramen. Sa sushi naman, sushi rolls is California Maki and um, salmon cheese aburi, saka yung spicy kani. And then sa rice meals naman namin, ang um, patok na patok is tempura rice, saka karaage rice. And then we also have yung mga um, solo dishes like gyoza, tempura, karaage, uh, yakisoba. Ang bestseller naman doon is tempura and gyoza. Ayun, ano pa ba? Ayun, meron din kami mga trays, mga sushi trays. Yun yung mga pang-holiday talaga, yung pang-malakasan, panghandaan. <laughs> So, yun. Yun ang
Mm, ako, nagugutom ako mga kaagapay na talaga. <laughs> Kasi ako mga kaagapay, sobrang fan na fan po ako ng Big Sushi.
Nagutom ako.
Alam ni Ate V yan. Kaya nga this coming Christmas ay mapapa-order na naman tayo dahil al-, requested yan ng aking pamilya na bumili daw ulit.
Woo!
Kaya naman, Ate V, saan ba matatagpuan itong ipinagmamalaki niyong negosyo at paano ba sila makapunta at ano ba ang iyong, ah, mga social media page, even your contact number, pwede mo nang ibaba para at least malay mo, Ate V, may mag-franchise, diba? Why not? <laughs>
Oo, we're looking for, we're actually looking for business partners to expand. So yes, um, uh, our physical location is sa Park Homes, Tunasan, Park Homes Subdivision. Pero hindi na kayo papasok ng gate. So meron siya, nasa outside kami, <laughs> outside kami ng subdivision. So Um, lalagpas ka lang ng konti sa S M Muntinlupa. And then, pag bago kayo pumasok ng Park Home Subdivision, merong left street. Yun, nasa tapat lang kami ng bike shop. Kita nyo kagad yun. Kitang-kita nyo kami kagad. And then, our Facebook page is Yuri's Japanese Cuisine. So, yun. Um, lagi naman kaming online and usually if kami, if closed kami or hindi kami available, we would post din sa page para at least everybody knows na um, hindi, hindi available kung sino man yun sa amin. And then, um, our contact number is zero nine six nine, three seven zero, four four nine nine. So you can either
Ayan mga kaagapay. Yun nga. So Ate V, anyayahan mo ulit yung ating pong mga kaagapay. Malay mo Ate V, meron mag-business partner. So paano ba makokontak ang isang Ate V? <laughs>
Um, ayun. So you can contact us again sa through our Facebook page and through our phone number. Ulitin ko lang, zero nine six nine, three seven zero, four four nine nine. Ayun, we're open for franchising and business partnerships. So you can always text, text, call, or, um, send us a private message.
Ayan, Ate V, para sa huling pagkakataon upang maka-encourage sa ating mga kaagapay, ano ba ang mensahe mo sa mga tao na nais, ah, makamit o makamtan yung kanilang pangarap din sa pagkakaroon ng negosyo? At sa iyong palagay, Ate V, paano ba maging patok ang isang negosyo?
Ayan. Para maging patok, okay, bago muna pala, bago kayo pumasok sa isang negosyo, it takes more than puhunan. <laughs> Kailangan ng passion, ng puso, disiplina, and, um, room for learning and growth. Kasi kung hindi niyo gusto, kung hin-, wala kayong ganong mindset, mahirap, pwede kayo magsimula ng negosyo, pero mahirap i-sustain ito. Ngayon, para naman maging, ah, patok ang inyong negosyo, is first, kayo mismo maniwala sa negosyo. Kayo mismo, kailangan encouraged kayo sa tinitinda nyo o sa services na ino-offer nyo. Kasi magsisimula sa inyo yan. You cannot give what you don't have. So, kailangan magsimula, kailangan talaga yung passion nyo nandoon. Dedication and commitment. So, kung kayo mismo encouraged kayo and sold out kayo sa negosyo nyo, you can be assured na even yung customers nyo, madadamay dyan sa passion nyo, sa ino-offer nyo. Ayun lang. At saka syempre, dasal, pananampalataya sa Panginoon, laging uunahin si Lord in everything that you do. Make sure that you glorify God and that you give it back to Him. Hindi sa inyo, kundi para sa
Ayan mga kaagapay, no, muli nakasama natin ang ating kaagapay na kung saan nagbigay ng sabihin natin talaga ng inspirasyon, motibasyon at dedikasyon para sa ating mga kaagapay. Walang iba kundi si Ate V. Kaya naman mga kaagapay, no, kung nais mong magkaroon ng negosyo o gusto mo siya maging kapartner, ano bang hinihintay mo? Bisitahin mo na ang kanilang Facebook page na Yuri's Japanese Cuisine. Kaya naman mga kaagapay, maikli lamang po ang ating oras, pero mga kaagapay, naniniwala ako na meron naman tayong nakuhang bagong inspirasyon at aral na kung saan babaunin natin ito sa susunod pa na ilang linggo. Muli mga kaagapay, ako po si Brian De La Cruz at kayo po ay nakikinig sa programang Patok. Dito lamang po yan sa nag-iisang himpilan ng seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V Agapay ng Sambayanan. Kaya naman mga kaagapay, susunod na ang programang Chinese Program at susundan ito ng programang Pages para sa kwentong pag-ibig, kilig at sa kwentong relasyon. Hatid naman po yan ni Miss Jo Cabrera Alabastro. Muli kaagapay, ito po ang programang Patok.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!